Yo, time check, nine A M. Nandito tayo ngayon sa L T O San Isidro. Titignan natin kung ilang oras o ilang oras abutin yung pagpaparehistro natin ng motor. Thank you, ma'am.
Oh. Doon ako kina...
Thank you. Tayo, papasok na tayo sa L T O. Kunti lang yung tao. So, ayun guys, time check, ten fifty. So, nabot tayo ng one hour fifty minutes. So, tapos na natin yung renewal ng motor natin. So, uh, nakagastos tayo ng uh, insurance. Nagbayad tayo ng five hundred, tapos doon sa emission four hundred, tapos doon sa L T O three eighty. So, yun na guys.